Safe lang po ba talaga yan? Okay, so nag-comment si Ate Girl dun sa video natin about shirataki rice. Yes, safe po ang ating shirataki rice. Actually, FDA approved po siya. Ayan po yung certificate. Nalagay ko na sa screen para makasure kayo na safe ang ating shirataki rice. Sana nasagot ko yung tanong mo, Ate Girl. Sa mga hindi pa nakakatry, ito po yung itsura ng ating shirataki rice. Meron tayong 500 grams. Ganito yung kanyang packaging. Ayan. 500 grams. Naka-vacuum sealed po yan. Ito naman yung 1 kilogram. At yung pag-prepare nito, hindi na po kailangang isaing. Mainit na tubig lang po, as in yung kakakulo lang. Yun, ilalagay nyo or ibababad nyo, 1:1 ratio. Yung shirataki rice natin, perfect po siya sa mga gusto mag-diet, mga nahihirapan mag-diet dahil hindi makapag-control ng kanin. Yung regular rice na kinakain natin dahil yung shirataki rice po ay mabilis po siyang makabusog. Kung gusto nyo naman mag-diet, mag-stick lang po kayo sa 25 grams per serving. Okay? So, yun lang. I-check out nyo na dito sa my link sa basket. Go!